Hello guys, good morning. Welcome back to my channel, Eric Mix Vlog. Sa video ito guys, magtutuba kami ng saging na binangay. Tsaka maghanap din kami ng ano, saging na saba para lutuin namin mamaya kung may hinog. Kung wala pang hinog guys, pahinugin muna namin bago lutuin. Uh, shout out pala sa mga kasamahan ko sa trabaho dyan sa M R T. Good morning sa inyong lahat. Musta na ang trabaho natin dyan? Pero bago ang lahat yan guys, intro muna tayo. Ito guys, papunta na kami sa area guys. Oh. Lawak dito guys. Oh. Yan oh. Yan guys. Oh. Ito pala yung kasama ko guys, si Clarence. Mag-hi ka Clarence. Ayan guys. Oh. Ang dami oh. Yan, pupunta to sa area. Kasama yung bantay namin, no. Nauna na. Daming niyog dito guys, oh. Niyog lansones, oh. May durian, no. Mamaya kukuha ko ng lansones doon ng baba na ng puno, daming hinog. Tatamis pa. Ayan guys. Yan. Malapit na kami sa area. Ito yung gabihan namin dito sa may sapa guys, oh. Yan. Yan, dami oh. Daming takway nito. Hanapin mo lang. Ito Tyson, no. Shout out kay Tyson, no. Walang problema pag maglaing tayo dito Tyson, no. Daming ma makuha na ng ano, dahon ng gabi. Ano, dami niya, no. Yan. Ayan. Ito po yung sa sapa. Guys, ang daming gabi guys. Dito na kami sa area guys. Oh. Yan, oh. Lawak yan guys. Daming mga niyog. Oh. Ayan, ito yung lansones guys, oh. Sayang lang, nagkalaglagan lang eh. Yan, oh. Yan, ang daming bunga, oh. Yan, oh, sa taas, oh. Ang daming bunga, oh. Yan, oh. Tikim muna tayo. Tamis to eh. Ah, yan, oh, daming bunga, oh. Yan guys. Ano yun? Ito guys, dito na tayo guys.
Ah, isa lang saha. Ito guys, oh, ito yung binangay. Yan, ito yung kukunin natin. Ito yung lakatan. Binangay tawag dito guys sa Manila, lakatan to. Puso, oh. Pwede pambala sa kanya, no? Fresh na fresh to guys. Hmm? Ito pa ba bilhin natin sa palengke? Yan, no? Painugin lang natin to. Yan guys. Tama yan pang ano. Ayan. Maghanap pa tayo dito guys ng saging saba. Ito may nakuha na ako ng isa guys, oh. Ito guys, oh. Ito. Liit lang nakuha ko. Pero okay na rin to. Ayan. Dito guys, maghanap tayo. May lansones dito guys. Kuha tayo ng lansones. Medyo napagod tayo sa kakaikot dito sa area guys. Kain muna tayo ng lansones. Pahinga muna tayo. Kain muna tayo guys. Ay, nagutom. Gutom ako. Ito lang yung merienda natin. Hmm? Tamis. Ayan oh. Daming mga lansones guys oh. Yan. Dami. Hanggang dito lang muna yung video ko guys.
Kain tayo ng lansones. Sa mga subscribers ko tsaka mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po. Happy farming. Bye bye.